Hi mga besh! This is another day again! Another day, another life. So for today's video nga mga besh ay dahil na-miss ko nang magluto ng upo ay magluluto nga tayo for today's video.
O habang nagluluto.
Luto nga pala ako mga besh, ay nandyan nga rin pala kasama ko ang asawa ni Kuya Rimo na si Ate Rubilin. Hello! Hello! Ba't di ka sumasagot?
Bakit kaya ang upo?
Char! Po mga besh, iniluluto din pala. Akala ko naman ginagamit lang iyon pang text sa jowa. Ayan na nga mga besh, after ko nga palang balatan ng ating upo.
Charot lang po. Why?
Agad ko naman itong kinuhaan ng mga buto para ating paghihiwain.
Pwede na nahulog ako? Hulog ka. Ha? Dalawa sana mahulog kita.
At ang hirap magpapababa, wala ka nang akong Kain tayo guys. Char.
Dalawa nga lang kami ni Absalon ang kumain dyan dahil ayaw ng mga bata at gusto pa daw nilang matulog kaya hinayaan ko na. Hanggang dito na lang mga besh for today's video. Maraming salamat sa inyong panonood. Don't forget to like and share. Have a good day to all. Bye-bye!